Kamusta mga true friend? Meron lang akong gustong i-share sa inyo kasi may mga lumalabas ngayon na illegal importation ng Corsa tires. So ito yung mga old na gulong ng Corsa, yung iba mga ano na, mga lumang-luma na talaga. So nagkaroon ng illegal importation niya, no. So gumawa ako ng content na to para mabigyan ko kayo ng mga tips para yung Corsa tires na mabibili ninyo ay talagang original at talagang legit. Para maiwasan natin yung mga murang gulong ng Corsa dahil nga ito nga ay illegal importation na nilabas dito sa Pilipinas. So kung may mabibilang kayo ng mga Corsa tires na sobrang mura, eh magdalawang isip kayo dyan. Ito, uh, Corsa Platinum R ninety-nine. Ayan, makikita natin dito guys, makapal pa siya, di ba? So almost four months na natin ginagamit to. Kaso ang problema ko is hindi ko siya nalista yung kanyang kilometer na tinakbo. So hindi ko alam kung ilang kilometers na ang tinatakbo ng gulong natin. Pero makikita nga natin dito na bagong-bago pa. Ayan na, may mga hibla-hibla pa yan, no? Di ba? Ayan yung mga palatandaan, di ba? Pag bago pa yung gulong, may mga hibla-hibla. Sa likod naman, ito yung gulong natin, R ninety-nine din ng Corsa. Ayan, makikita natin dito, forty-two weeks, twenty twenty-one. Year twenty twenty-one. Ayan, no? May mga hibla-hibla pa siya dyan, di ba? Para ma-monitor natin yung ating gulong, magpapakabit tayo ng bago. Ito na yung tinakbo ng motorcycle natin, thirty-eight thousand sixty-five kilometers. Ayan, mamonitor natin yan kasi ililista na natin yan. Again guys, may mga kumakalat nga na mga Corsa tires dito sa Pilipinas na mga luma, mga outdated. So napakadelikado nun. So may nakakalusot pa rin, ano? Kasi yung mga lumalabas ngayon, nakakapasok siya sa illegal na paraan. At the same time, eh sobrang mura niya. So syempre, outdated na yon, luma na. Kaya sigurado ako sa inyo guys, maaksidente kayo kapag ganun ang ginamit ninyo. Kasi anytime pwede siyang mabiyak, anytime pwede siyang magloko. Unlike kapag mga original o legit na Corsa yung ating mabibili, kaya siguradong safe tayo sa mga kalsada. Lalo-lalo na sa aming mga M C Taxi, sa mga angkas, di ba? Kailangan na kailangan namin ng magandang klaseng gulong. Ito yung isa sa mga basihan natin. Kailangan makita nyo tong authentic stickers na to. Ayan, may nakalagay dyan na manufactured by P T Multistrada Ara Sarana. Itong stickers na to is madali lang din naman itong pekein para maiwasan ninyo yung mga peke, yung mga luma na, obsolete variants, mga outdated na gulong, eh mag-message kayo sa Facebook page ng Corsa Motorcycle Tires Philippines para masigurado ninyo na yung mga dealers na bibilan ninyo ay mga legit at saka original na gulong yung makukuha ninyo, no? P T Multistrada. Sabihin ng P T is uh, Perseroan Terbatas o Limited Liability Company. So lahat ng licensed company sa Indonesia, meron niyang P T sa umpisa. Pero magkakaiba yan ng manufacturer.
Kaya lagi nyong ito-double check yung ating mga manufacturers. Siyempre kapag legit company, dapat meron niyang website. So puntahan nyo lang yung Multistrada. Makita nyo dyan guys, Multistrada, manufacturer yan ng gulong ng Corsa at saka ng Michelin. Kaya ganun kagandang klase yung ating mga Corsa tires. So ngayon naman, pakapitin natin yung gulong natin para makabiyahe na tayo. Tara! And finally guys, napalitan na natin yung gulong natin. Ayan o, bagong-bago. So kitang-kita natin dito na talagang brand new yung pinalit na gulong natin. So ang sukat pala ng gulong natin dito is ninety eighty fourteen. Naka Aerox mags na tayo. Kaya kung mapapansin nyo is, uh, mas malaki siya ng konti, no, compare sa stock. And then sa may likod naman natin, eto makikita natin dito, ang sukat ng gulong natin ay ilan? one ten eighty fourteen. At ang manufacture date naman niya ay twenty-five twenty-one. So ibig sabihin niyan, twenty-five weeks at year twenty twenty-one. Kaya tayo nagpalit ng gulong guys kasi nga imo-monitor natin kung gaano nga ba talaga itatagal itong gulong natin ng Corsa. zero four twenty-two. So four weeks, year twenty twenty-two. Okay? So ayan, yung ating uh, bagong gulong na gagamitin natin sa ating pagiging angkas biker. Okay, check natin yung ating kilometers na tinakbo. So may record tayo ngayon ng thirty-eight thousand sixty-five kilometers. Ayan yung record natin. So yun nga mga true friend, para maiwasan natin yung mga lumalabas na mga murang gulong ng Corsa, mag-direct message kayo sa Facebook page ng Corsa Motorcycle Tires Philippines. And then sasabihin nila kung sino yung mga legit dealers nila para sigurado natin na original yung mabibili nyo. And then syempre, tandaan nyo lagi yung authentic sticker. Sa mga kapwa ko naman ng mga M C Taxi Riders, mga delivery riders, yun, ito, subok na subok na yung Corsa, ito yung ginagamit natin sa pang-araw-araw natin biyahe. Ayun lang mga true friend, ride safe tayo lagi, and God bless.